Hi guys! Nako, lakas na naman ang ulan!
Huh?
Eto, si Mon, naliligo sa ulan.
Oh no!
Mon! Ano nangyari sa'yo? Oy! Oh, bakit yung tatlo nandun sa loob, oh? Ay, huwag ka magpaulan, magkakasakit ka! Mon! Grabe, oh. Ay, gusto pumasok na sa loob.
Oh no!
Baka awayin siya doon, guys. Ayun, oh. Ayan, biglang lakas na naman ng ulan sa amin, guys.
Oh no!
Malakas na naman ang ulan. Ayan, napupuno na naman namin drainage.
What?
Yan, guys. Si Mon talaga nagpapaulan siya, oh. Nasabik sa ulan, guys, oh. Mon, di ka na. Come. Gusto niya pumasok doon sa loob, guys. Eh, nandun yung mga kuwan, eh. Yung tatlo. Oh, ito si Mon, oh. Oy, ano? Ano? Mon! Ano? Ayun, guys. Ah, uh, yun, pabugso-bugso na naman ang hangin at ulan dito sa amin. So, siguro konting ingat lang tayo. So, hanggang dito na po at paalam.